Yan mga Pinoy, magandang magandang hapon po at welcome back sa ating YouTube channel. May pupuntahan po kami. Po ba? At yan po yung ating mga kaibigan, sila, ating mga kabarangay. Shout out sa kanilang lahat, mga Pinoy. Tong.
Boy,
<laughs> Ito ang barangay namin mga Pinoy, Barangay Kinalangan, Del Gallego, Camarines Sur.
Hilahin kita. Dali, yung bagal mo. Mababangga ka na lang ng motor.
Kuya Ben, nagbablog ako. Ayaw mo makita sa camera. <laughs> Ha?
Ngayon, sexy.
Ha?
Sino umutot? Kami? Umutot ka?
Yon mga Pinoy, may pupuntahan po kami. At magpapa-Gcash po kami papunta doon sa Rinconada, doon sa mga anak ni Boy Pinoy. Wala na rin po silang budget. At magpapadala tayo kahit kaunti para may pambili po sila ng bigas. Shout out! Huwag mo malikot. Pakita ko sa inyo mga Pinoy ang magandang barangay dito ni Boy Pinoy. Dito po sa Del Gallego, Camarines Sur, Barangay Kinalangan. Yan mga Pinoy, ito pong barangay ni Boy Pinoy. Ang dami ng nyug. Ang dami nyug mga Pinoy oh. Ayan po kasi ang pangkaraniwang trabaho ng mga tao dito, magkupras ng niyog, magbuo, ganyan po, buo. Ibibinta na nila ng buo. Titimbangin na yan mga Pinoy.
Sa'yo kaya?
Naglibot tayo mga Pinoy sa barangay ni Boy Pinoy. Ayan mga Pinoy, ang court dito, basketball court. Kalahati pa lang po ang ano, bubong. Ayan oh. May tugtog mga Pinoy, baka po tayo makapiright.
Si Mary Jane, may Gcash ba gayon man?
Ang ganda ng bulaklak.
Wow! Wow! Wala na.
Basiti?
Daming aso.
Ako pala sa tasabi.
May dog, oh, may dog. May dog.
Dog, ma.
May dog, dog, dog.
Dog, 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 dog. Dog, dog, dog.
I don't wanna see.
Dog.
Oh, nahulog to kila kuya, pambiling bigas nila.
Dum, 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 dum. Mama. Dum, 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 dum.
Tabi, tabi. Magalaw talaga ang camera pag ano. Pag
Huwag bita, ang kagatin ka.
magalaw.
Dog.
Marlon.
Kailan pa kayo dyan?
<laughs> Nung Sabado lang ho.
Yan pa rin lang dalawang yan.
Ano po yan, lima na doon yung tatlo sa Rinconada.
Ay, lima na. Aba, madami na.
Mami, wala.
Ano, wala pa. <laughs>
Min, min, min. Mina!
Bye, ka man. Man, bayad.
Hawak na kay Papa.
San?
Ano saan si Pa ang kita dyan?
Man.
Mabuti pa si Chukoy Mon daw yun. Kasal.
Mon. Mon, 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 mon.
Doon ho, mayroon doon pa yung ano. Mayroon doon GCash.
Yeah. Mon, mon, mon. Mon.
Diyan kaya pag araw wala pa.
Mon, mon,
Pag araw.
mon.
Gabi na nadating nagpapa-GCash yan. Boss. Dito mapa-GCash.
Oh, ngayon daw.
Hindi. Sanay nang humawak. Shout out sa kanila mga Pinoy.
Doon oh, sa tindahan na yon, may GCash doon. Wala dyan, sarap pag minsan wala.
Dala mo sa reference.
Ay!
Di ko to.
Na doon yung wallet ko. Sa bahay. Hindi mo man pinaalala.
Akala ko na dyan Akala ko nakasave dyan.
Wala. Tapos tayo dyan, mapa-GCash pala tayo. Walang GCash number. <laughs>
Kano muna.
Pa-GCash daw po.
Ano to?
Yan mga Pinoy, magpapa-GCash po yung misis ko.
Hindi po Ay, nakakasend din kaso kailangan ng confirmation.
Ayan po siya.
Ay wala ng signal ng cellphone. Na OTP. Kaya hindi po din ako dito nakakasend.
Wala na pong pambili ng bigas yung mga anak ko sa Rinconada. Kaya mapa-GCash po siya kahit kaunti pambili ng bigas. Hindi nakakasin?
Na OTP po kaya na kailangan sa bayan po, sa meron po yun.
Kahit sa bayad kaya, ganun din.
Dito lang sa ano, wala po signal ng cellphone dito. Sa school nga po, nakakasend man ako at may signal ng cellphone doon.
Ganda ng aso mga Pinoy. Oh.
Na text po kaya sa SIM card ng confirmation na mag-send talaga. Gayon na po ngayon ang GCash.
Adyan po kay Ate Ana.
Hindi ko lang po alam at yung iba din po napunta dito at kailangan din daw OTP doon.
Ay, di wala din.
Gano'n na ang GCash ngayon ay. Pero sa bayan, okay po. Yan kasi may signal man na cellphone.
Ayun mga Pinoy, wala raw pong GCash.
Sa bayan po siguro.
Sa bayan pa tayo malusong. Kumadog-kadog.
Ay doon po sa Kumadog-Kadog at may signal man sila.
Kumadog-kadog mayroon yan, te.
Yun.
Ayun mga Pinoy, balik na po tayo.
Ang motor lalo.